Andito ngayon ang Eat Pilipinas sa lugar ng Sulukan or Barangay Sulukan, Bocaue, Bulacan. Pupuntahan natin yung sikat na sikat na Nory's Pansit, yung kanilang sikat na sikat na Pansit Alanganin. Ang dami na nag-vlog dito, mga, may mga celebrity pang nagpunta rito. Korina Sanchez, Jessica Soho yata para nagpunta na rin dito. Ito, yung kanila mismong tindahan, ano, yung kainan. Andito ngayon ang Eat Pilipinas sa Nory's Restaurant. Ito yung dinadayong uh, kainan ng pansit dito, lalo na yung pansit alanganin. Pansit palabok, ano?
Black bait yung kuryente kanina sa inyo. Kung ano oras na.
Ano halo niya?
Noodles, atay, mga gulay, carrots,
Baka mami yan, hindi pansit na may sabaw lang ang sabi. Pero mami.
May carrots, may ano yung kulay berde?
Chicken mami, ay pork.
up, ano ba to? Upo, ah, patola.
Patola.
Marami siyang gulay eh.
Ano yung karne? Yan, yan, itim na yan.
Atay ng baboy.
Atay. And then may halong baboy.
Hmm.
Ah, bali ang pangalan niya, Mami May Sabaw. Ayun, nakalagay. Oh. Mami May Sabaw. Pero ang talagang dinadayo rito yung, yung alanganin.
Alanganin.
Ito yung bestseller nila, yung tinatawag na pansit alanganin. Ito yung madalas i-picture talaga eh. Ang halo niya is ito itlog, tapos atay, ah, chicharon yung nasa ibabaw. Tapos ang noodles niya halo, pansit bihon saka miki. Pansit miki. Bali miki bihon to, na kaya ito tinawag na pansit alanganin kasi nakita nyo may sabaw.
Alanganin pa siya, alanganin sa
Alanganing pansit, alanganing mami, kaya tinawag na pansit alanganin. Uh, may halo rin silang itlog. Ito to. Yung itlog nila yung scramble. Tapos may halong baboy and may carrots, may sayote, merong eto ano to, uh, repolyo. Marami rin siyang halo.
And ilang beses ko na natikman to. Masarap. Kaya dinadayo itong pansit alanganin nila. Ito naman, Mickey Bihon Gisado. Ang halo niya is atay, itlog na scramble. Of course, may kalamansi siya, no? And then, ang gulay niya, ah, patola, sayote, patola saka sayote. Tapos, carrots.